Gina.
Game.
Parang mahirap yung hawak.
Hirap.
1, 2, 3, go. Left. Right.
Ano? Yun na ba yun?
Start na ba?
Oh, sige na.
Ano ba? Ay!
Wala pa kaming go signal!
Kami mag-go
Sige. Sige, stretch muna kayo, stretch muna.
Stretch.
Tayo muna, tayo.
Backward, dapat dito kayo matapos sa bag ko, ha? Mukhang pinapagandang bag.
Hindi, usap mo na lang, usap na lang.
Ate, doon ka na. Ate, doon ka na forward, te.
Ah, sige, sige.
Doon ka na forward. Ay, ang daya.
Ah, parang hindi sila babak.
Ay, warning lang ah. Bawal yung habang nagre-rest. Humahakbang na kayo ng pakonti-konti para forward ah.
Oo nga.
Pag may nahuli kaming ganun, papaulitin.
Stay in position.
Roach, taas mo yung pantalon ko.
Game 1.
Position!
In both, both.
Position, position.
Sa kabilang side.
Game. 1, 2, 3.
Wait!
Wait lang, wait.
Okay.
Wait lang.
Okay na?
Sabihin niyo sa akin kung stop ha. Makapag tayo. Game, patience lang.
Okay.
<laughs> Go na patience.
Kaya baka wala akong makita, ha?
Patience! Dulo! Dulo na Spartans yan.
Game, game, game tayo sa na.
Okay na?
Position, position.
Huwag niyo akong payungan.
Hindi na pinapayungan eh.
Lahat na natatanggalin, sabihin sa akin.